Andito sa, andito kami sa farm ni Galang sa Bicol. <laughs> Uy, ampalaya.
Ay!
Ito, ay, well, ito yung farm ni Galang. Farm ni Galang sa Bicol. Tingnan niyo ampalaya nila, oh.
Meron, meron na ba? Pwede kainin to. Kainin, kainin to.
Ah, tingnan niyo yung ano, oh.
Kainin natin.
Tingnan niyo yung ampalaya ni Galang. Ay, be, o saging.
Halika rito.
Senyorita, senyorita. Ampalaya. Look at this ampalaya. Yak. <laughs>
Halika rito.
Be, ba't ganyan siya? Walang uod?
Hmm. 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 Galing mo sa bundok.
<laughs> Be, gusto ko naman yung kinukutsa.
Tsara.
Ay, ito, oh. <laughs> Mama ni Chacha, di ba? Bumibili sila ng dahon ng saging. Ang <laughs> daming saging dito.
Hmm. Hmm. Ito.
Di, ayoko na over, overripe siya masyado, be. Huwag mo kainin yung buto, tutubo sa tiyan mo yan.
Punta marami sila.
Ay, be, yung saging, oh. Ba't ano? An iniwan yung bunga? Tingnan mo, oh. Lapit, pupunta mo yung saging doon, oh.
Hindi iniwan, sadyang ganyan yan.
Bakit?
Painit.
Ano sa init? Ba't ano? Pinuputol din na kinukuha. Ay, na si Galang Rider, si Salvador. Wala daw to sa Las Piñas. Ngayon lang siya nakapunta sa kanyang farm dito sa Bicol. So, first time ko lang din dito makarating sa kanyang farm. Ayan na siya, oh.
Sundalo style lang tayo ngayong panahon.